Palda ni Priya, amo ni Priya, biyo. Ya, ya, mo niya Priya kay siyempre ko naman ako.
Silaw.
Bye-bye ni nga daan niya.
Ito prito din ha. Ito prito din. Prito po natin yan. Hindi yun, hindi nagpipid yung kulay. Prito yan mga palangga. Prito yan. Tapos, itong chocolate natin. Ayan, prito din yan. Sensya na kayo, ano, um, mainit. Ayan, prito din yan. Ready na to delivery. Ayan, ayan, Bavarian. Hindi natin makuha-kuha. Ito na lang tayo. Dali lang.
Danay mo wala man bitbit to.
Ha?
Wala man bitbit.
Ayan.
Makapyot.
Yan pong kulay pink natin. Strawberry po yan.
Ara man si Geng bantay danay.
Yung do, strawberry din yung palaman. Ang ano, Teng?
Sa danay. Da, pwede matampalan.
Mm, sige. Ay, geng. Pila donut mo, geng? Oo, may bitsukoy man. Sige na, karga na kamo.